¡Carguen! ¡Apunten!
Consummatum est!
Si Doctor Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda ay isang Pilipinong bayani at isa sa pinakatanyag na tagapagtaguyod ng pagbabago sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Siya ang kinikilala bilang pinakamagaling na bayani at itinala bilang isa sa mga pambansang bayani ng Pilipinas ng Lupon ng mga Pambansang Bayani. Ipinanganak si Rizal sa isang mayamang angkan sa Calamba, Laguna at ikapito siya sa labing isang anak ng mag-asawang Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro at Teodora Morales Alonso Realonda y Quintos. Nag-aral siya sa Ateneo Municipal de Manila at nakakuha ng diploma sa Batsilyer ng Sining at nag-aral ng medisina sa pamantasan ng Santo Tomas sa Maynila. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Universidad Central de Madrid sa Madrid, Espanya at nakakuha ng lisensya sa medisina na nagbigay sa kanya ng karapatan na magpraktis ng pagmemedisina. Nag-aral din siya sa pamantasan ng Paris at pamantasan ng Heidelberg. Isang polimata si Rizal. Maliban sa medisina ay mahusay siya sa pagpinta, pagguhit, paglilok at pag-ukit. Siya ay makata, manunulat at nobelista na ang pinakatanyag sa kanyang mga gawa ay ang nobela na Noli Me Tangere at ang kasunod nitong El Filibusterismo. Poliglota din si Rizal na nakakaunawa ng dalawamput dalawang wika. Itinatag ni Jose Rizal ang La Liga Filipina na samahan na naging daan sa pagkabuo ng Katipunan na pinamunuan ni Andres Bonifacio, na isang lihim na samahan na nagpasimula ng himagsikang Pilipino laban sa Espanya na naging saligan ng unang Republika ng Pilipinas sa ilalim ni Emilio Aguinaldo. Isa siyang tagapagtaguyod ng pagkakaroon ng sariling pamahalaan ng Pilipinas sa mapayapang paraan, sa halip na isang marahas na pag-aalsa na susuporta lamang sa karahasan bilang huling paraan. Naniniwala si Rizal na ang tanging katuwiran sa pagpapalaya sa Pilipinas at pagkakaroon nito ng sariling pamahalaan ay ang pagbabalik ng karangalan ng mga mamamayan. At winika niya, bakit kalayaan kung ang mga alipin ngayon ay magiging maniniil ng hinaharap?
Ang pangkahalatang napagsang-ayunan ng mga dalubhasa sa buhay ni Rizal ay ang pagbitay sa kanya ang nagtulak upang magsimula ang Himagsikang Pilipino.